Uh, tulong na rin ng solo parent, nakaka-receive kami monthly ng one thousand galing sa L G U. Ako po si Christina Morata, forty-nine years old, widow. Nakatira po dito sa Marisol, Angeles City. Yung buhay ko bilang solo parent, sa totoo lang, alam mo, ah, mahirap kasi talaga yung walang asawa. Ah, since twenty twenty-one, wala na akong asawa. Namatay kasi yung asawa ko. So, mahirap kasi meron akong apat na anak na binubuhay. Hirap pa rin sa ngayon. Kasi nga, ah, iniisip mo saan yung kukunin yung mga panggastos mo sa araw-araw. Ah, tulong na rin ng solo parent, nakaka-receive kami monthly ng one thousand galing sa L G U. So yun, pinagkakasya ko na lang. Tapos meron naman akong small business na, na pinapaikot para pang extra income, para pandagdag na rin sa panggastos ng mga ano. Yung pong mga kakanin, kagaya ng, ah, biko at saka yema cake. Before kasi namatay asawa ko, wala tara-, talaga akong trabaho eh. Bali po kasi, ah, nung namatay naman ang asawa ko, pero may naiwan naman kasi, pero yun nga, dahil nga wala naman akong, ah, regular na trabaho, mm, unti-unti na uubos yung savings. Kasi ano eh, magbabayad ng tubig, ng kuryente, ng pang-tuition, pang-baon sa araw-araw, at saka pangkain nila. Ang malakas kasi ngayon yung talagang pangkain eh, yung panggusto sa pagkain sa araw-araw. Halimbawa, no, natutulog ka, gigising ka ng umaga, isipin mo yung, ay, saan kaya ako kukuha ng pandagdag ng pantuition ng anak ko, kakong gano'n. Tulong ng bagong henerasyon ngayon is yung regular monthly na makareceive kami ng one thousand na maipatupad na yun kahit sa anumang sektor ng Pilipinas. Hinihikayat ko po ang lahat na sana po tulungan natin ang Bagong Henerasyon Party List sa pamumuno po ni Congresswoman Bernadette Herrera. Sana po, ah, matulungan natin sila para po sa ka-, ikauunlad ng mga solo parents at marami pa pong iba. Ako si Christina G. Morata from Marisol Angeles City, sumusuporta sa Bagong Henerasyon Party List number ninety-four.